Kumpirmado na nga po na ang veteran broadcast journalist na si Mike Enriquez ay pumanaw na sa edad na pitungput isang taong gulang kahapon, August twenty-nine, twenty twenty-three. Ito po ay kinumpirma din mismo ng G M A Facebook page at ng kanilang G M A News program na twenty-four Oras. Si Enriquez ay nanungkulan bilang journalist sa loob ng limampung taon. So ganyan po kahaba ang kanyang pinilagi bilang journalist. At ang mga programang kanyang hinawakan sa G M A seven ay ang Saksi, G M A Headline Balita, at Investigador twenty-four Oras. Yan ang mga news program na hawak niya. At meron din siyang radio program sa D C B B na pinamagatang Saksi sa Double B. Yan po ang mga programang hinawakan ni Mike Enriquez sa G M A seven. At maraming salamat sa inyong pakikinig o panonood.